Hello Libra, Sun, Moon, and Rising. Welcome sa Unicorn Princess Tarot, itong ating channel. Ako pala si Madam P, ano? At ito yung ating reading, aking reading para sa'yo, astrological reading para sa'yo. Be sure to check your sun sign, moon sign, and yung rising sign mo. Especially yung iyong rising sign, dahil pwedeng ito yung magbigay ng messages para sa'yo. Okay, so Libra, let's start your reading. Libra, ang pag-uusapan natin ay yung pagpunta or paglipat ng planet of Sun or the Sun, papunta siya sa Scorpio, ano? Nandito na siya habang ginagawa ko tong reading na to. This is October 22 ang pasok ng Sun sa Scorpio at magtatagal siya doon hanggang November 21. So habang nasa Sun si Scorpio, ay sorry, habang nasa Scorpio si Sun, nakikita natin yung effect nito will be ikaw, nagfo-focus ka sa iyong sarili, and then papunta ito sa, kaya ka nagfo-focus sa sarili mo kasi alam mo na kapag okay ka, pag okay yung sarili mo, mas magagawa mo yung mga responsibilities na dapat gawain mo pagdating sa iyong finances, pagdating sa iyong mga properties, ayan, pagdating sa iyong mga material na bagay sa buhay mo. Maybe some of you, mas magbigay attention sa'yo yung mga bagay na dapat mong tapusin or tanggalin sa buhay mo, or maybe with regards to your home, house. Maybe dito mas mapansin mo ano ba yung dapat itapon dahil ito hindi na ito nagbibigay ng mga ng benefit o hindi ka na nagbe-benefit dito. And a lot of transformation kasi especially yung Pluto, the planet of transformation, is currently na andun siya sa place kung na may kinalaman sa iyong home or may kinalaman sa iyong past or may kinalaman sa iyong roots. Okay? So talagang pwedeng lagyan ng actions. Yung iba kasi pwedeng magka-problem din sa pagte-take ng actions, no? Maybe because you are too busy, you are too, busy pagdating sa iyong career, na pwedeng there are things in your life na kailangan ng transformation, but then hindi mo malagyan ng actions ito completely because of the struggle, no, na na meron ka pagdating sa iyong work. For example, meron kang gustong simulan, baguhin sa iyong bahay, sa inyong tahanan, pero hindi mo ito maisakatuparan or magawa ng action sa ngayon dahil pwedeng maybe yung iyong boss or maybe yung iyong career ay kinakailangan mong pagtuunan din ng pansin. So, may mga areas sa buhay mo ngayon na parang nahihirapan kang baguhin, pero nandun yung kagustuhan mong baguhin. Okay? And there's a possibility that some of you pwedeng magkaroon ng pagbabago pagdating sa pakikitungo sa iyong boss or maybe father figure sa buhay mo, literal na tatay mo or tumatayong ama, or maybe biyanan, yan, biyanan na lalaki. But I can see lalaki sa buhay mo, which is there's a possibility na may mga actions na gagawin itong taong ito or ikaw na magkaroon ng dahilan kung bakit medyo mas mabago ang tingin mo sa kanila. Okay? And ang maganda dito kasi around this time, pwedeng mas focus ka sa iyong health or sa iyong sarili. Pwedeng mas magiging strict ka, mas magiging, sabihin na natin, with regards sa iyong daily activities. Ayan, if you are focused sa iyong health, may gusto kang baguhin, ayusin, maybe mas gusto mong kumain ng mas masustansyang pagkain. Ayan, and there's a possibility na maisakatuparan mo ito and you will be more open pagdating sa bagay na ito, no? Ang pwedeng sa mga tao sa paligid mo, masasabi mo sa kanila or sasabihin mo sa kanila, ganito kasi yung diet ko. So, and I can see support mula dito sa mga taong ito.
So, yung iba sa inyo, if you do have a business or mga bagay na pwedeng gusto mong simulan maybe in the past, or maybe gustong buhayin muli, or maybe mga pag-uusap in the past, plano na may kinalaman sa business, and there's a high chance na during around this time, pwedeng mapag-usapan yung mga bagay na ito, and whether ito yung gagawa ng pagbabago, aaksyonan, or aayusin. So, pwedeng magkaroon ng sa katuparan itong mga ito, and yung mga taong involved dito, nakikita naman natin ang pakikipag-cooperate, communicate nila sa'yo para may sa katuparan nito. Be careful on pagte-take ng actions na may kinalaman sa loans, pautang, ganyan. This is not the time na magpautang or umutang. Huwag masyadong gumawa ng action doon. Kasi nakakita tayo ng mga pagpapautang na, or pwedeng may mga umutang sa'yo na could be your father or a father figure or someone in your workplace na iniisip yung health ng kanilang magulang, kanilang tatay, na maging dahilan na magkaroon ng biglaang pagsasabi sa'yo na, oy, kailangan, baka meron ka dyan. But because of this, pwede magkaroon ng mga challenges with regards sa loans, or ikaw mismo, no, kung hindi man ibang tao, pwedeng ikaw mismo, no, mangailangan or gumawa ng action pagdating sa pag-utang, and pwedeng may kinalaman dahil, pwedeng gagawin yun dahil may kinalaman sa mga pagbabago or mga nagbabago sa mga taong involved dito, whether ikaw or yun nga, yung mga taong nangungutang sa'yo. Okay? Because Uranus is in your 8th house, ano? It talks about other people's money, loans, tax. So, ayan, may mga big change regarding dyan. So, medyo mag-ingat.
Maganda yung placement ni Sun dahil nagkakaroon ng growth pagdating sa iyong spirituality. May maganda siyang aspect with the planet of Jupiter. Well, si Jupiter is nasa iyong 9th house. And ito may kinalaman nito sa luck and growth na may kinalaman sa communication. Maybe kung ikaw ay someone na nasa social media or if you are a known person sa social media or ginagamit mo ang social media maybe to advertise your product, ayan, mas mapapansin ka dito. Or maybe if you are a person na mas spiritual or mas naka-focus sa mga spiritual na bagay, ayan, nakakita tayo ng growth dyan pagdating sa iyong spirituality. And kung may mga bagay kang gustong aralin sa buhay mo, yeah, there's a possibility na mas madali para sa'yo na maaral itong mga bagay na ito. Okay? And magiging malaki ang tulong ng mga bagay na meron ka ngayon para maisakatuparan ito. Maybe regarding your home, pwede mong magamit yung home mo para magkaroon ng expansion sa iyong learnings, ayan. Or ikaw mismo, yung pwedeng yung as simple as yung cellphone mo eh. Yung mga ginagamit mo sa pakikipag-connect sa online. So, pwedeng maging malaki ang tulong sa'yo ng Google, ayan. Maging malaki ang tulong sa'yo ng YouTube, and etc. So, talagang may expansion for you dito. And yun nga, gaining a lot of followers and subscribers kung ikaw ay social media influencer or a personality mo, maganda, maganda ang pinapakita nito. And yeah, use your home, no? Para mas maibigay mo sa sarili mo yung expansion na gusto mo. Okay? So that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye. By the way, kung gusto mo mag-book ng personal reading, yun nga, Madam P sa Facebook. Facebook page namin yan. Pwede mo ako dyan i-message. Meron akong admin na mag-a-assist sa'yo. And at the same time, i-follow mo na rin ako doon. Kung hindi mo siya ma-search, ang i-search mo ay yung pinaka, Pinaka hashtag na ipinopost ko or inilalagay ko sa post, which is hashtag Virgo Philippines, hashtag Libra Philippines, ayan, magkakadikit, and hashtag Unicorn Princess Tarot. And pwede mo yan i-search. And then makikita mo na ako doon. And please do comment down sa video na ito. Na-appreciate ko yung comment. Nagaganahan ako mag-reading. I have a very busy schedule kasi marami po din akong business and malaking tulong sa akin yung nagbibigay kayo ng suporta through your comments dahil nakikita ko ay marami pala ang nag-aabang ng video ko or marami ang gustong makapanood din sa akin. So kahit papaano nabuboost ako na gumawa ng maraming video para sa iyo. Okay? Para mas mabigyan ka ng guidance. And yun nga, sana i-follow mo ako sa Facebook kasi iba din yung content na ipinopost ko doon na hopefully magbigay din ng guidance para sa iyo. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.